Agad pinawi ng Department of Health ang pangamba ng publiko na matulad sa COVID nineteen pandemic ang sitwasyon sa bansa dulot ng Mpox. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, malabong mangyari ito dahil hindi naman airborne ang Mpox. Anya, nagkakahawahan lamang ng Mpox kung mayroong tinatawag na close intimate contact. Ipinaliwanag pa ni Domingo na maaring maiwasan ang pagkalat ng Mpox sa pamagitan ng madalas na paghugas ng kamay.
Po ay mag-iingat, hindi po mapupunta doon. Bakit po? Yung Mpox, hindi siya respiratory virus. Hindi siya nakukuha sa hingahan. Ang kanyang hawa po is yung tinatawag na close intimate contact, magkadikit, magkalapit, balat sa balat. Ah, iba ho yung kanyang paghawa, mas mabagal dahil doon. At ah, pag sinabi natin nga gano'n, madali siyang iwasan dahil ang sabon na tubig at pati yung alkohol na panggamit sa kamay, nakakatulong ho yan para matigilan yung paghawa ng virus.
Mhm.
Ang tinig ni Health Assistant Secretary Albert Domingo.